Thank you so much. You may take your seat. Ayan. Saan dito yung may bahay ng nalagyan ko ng tarpaulin ko ng kampanya? Very good. One day or someday, magiging katulad nyo kami. Ang ibig sabihin nun, kapag mangangarap tayo ngayon, hindi lang yung pangarap na yan na hanggang dito lang sa Bungro Elementary School. Dalhin natin yung pangarap natin na yan hanggang matapos natin ang pag-aaral natin sa kolehiyo at magkaroon tayo ng trabaho. Sinong gusto maging pulis dito? Sinong maging gustong doktor? Nurse? Guro tulad namin. Ayan. Sinong gusto maging kapitan? Tanod? Tangad? Manibrong? Naman. Okay. Naimbag nga bigat kadakayo amin, kangrunaan ti mangidadaulo ti daytoy nga pagadalan ni Apo Principal yo, ni Doktora Narcy Apinado, ken ti kameng dagiti mangisursuro ken mangiturturong kadakayo nga ubbing. Tatta nga bigat, adda ditoy iti Sicosat Colleges Incorporated, ta may konting regalo kami sa inyo, mga adi, mga mag-aaral. Ayan. So, sana lagi kayo makinig sa inyong mga magulang. Sinong nag-I love you sa kanilang mga nanay at tatay? Very good. Sinong nagdadasal kada gabi o kaya paggising ng umaga? Sinong laging nag-good morning kay teacher? Sino laging nagki-kiss sa parents or nagmamano? Very good. Lagi niyong gawin yun, ha? Promise me. I-promise niyo yan. At sana pagdating ng araw, itatak niyo sa isipan niyo na pag magkokolehiyo kayo o mag-high school kayo, huwag niyong kakalimutan na unang piliin ninyo ang Sicosat Colleges kasi doon niyo lang ako laging nakikita at doon lang yung school na pupwedeng tumulong sa inyo para tuparin ang inyong mga pangarap sa buhay. Marami kaming graduates na pulis na ngayon at mga nagtatrabaho na sa iba't ibang ahensya o pribadong institusyon na taga-Bungro nag-graduate ng Sicosat. Kaya sana one day, someday, maging bahagi din kayo ng Sicosat Colleges. Pupwede po ba yan?
Very good. Sana baunin nyo ang advice namin at advice ng teachers nyo na mag-aral mabuti katulad ng mga ito. Hindi nyo ba alam? Dati ko silang mga students, dati ko silang klase. Ngayon, isang taon na lang, gagraduate na sila at gaganapin na nila ang kanilang tungkulin na maging kapaki-pakinabang na mamamayan ng Republika ng Pilipinas. Malay natin, pagdating ng araw, isa sa inyo dito ang magiging kapitan dito sa Bungro, or one of you here, isa sa inyo, hindi natin din alam, katulad ni Rodrigo Duterte noon, hindi naman siya nangarap na magpresidente ng Pilipinas, pero naging presidente. Malay nyo, nandito sa Bungro Elementary School, yung magiging presidente ng Republika ng Pilipinas o kaya magiging city mayor o governor. Hindi natin hawak ang ating hinaharap. Basta laging magdasal, laging magpasalamat sa Diyos, at laging magpasalamat sa inyong mga teachers, sa inyong mga guro, at lalong-lalo na sa inyong mga magulang. Lagi niyong tatandaan ang mag-I love you at mag-thank you at mag-sorry kung may nagawa kayong mali sa inyong mga magulang. Kahit kakarampot lang yung baon nyo, minsan hindi kayo nabibigyan ng baon o magandang sapatos o kasuotan, lagi pa rin kayo magpasalamat sa inyong mga magulang, ha? Kasi ganun kami, kaya nakarating kami sa kung saan kami nakatungtong ngayon. Kaya baunin nyo ang sobrang pagmamahal na ibinibigay sa inyo ng inyong mga magulang, ang inyong mga guro, at siyempre, ang kapamilya ninyo at kapuso ninyo, ang Sicosat Colleges Incorporated. Muli po sa inyong lahat, mga mag-aaral ng Bungro Elementary School, mabuhay kayo at nawa'y pagpalain kayo ng Poong Maykapal. Sinong naka-follow sa akin, mapapanood nyo ako, mapapanood nyo ang inyong mga mukha.
Nakita ko kita sa Bauang.
Ay, nakita mo ako sa Bauang nung nag-host. Correct, ako ang nag-host ng kasal. Taga Bungro yun, naikamang yikwa. Bauang, very good. Mukha kang foreigner. Ha? Ay, foreigner ka talaga? Nakugit kan.